Simula bukas, August 14 hanggang October 28 ay simula na ang election period para sa kauna-unahang BARMM Parliamentary elections at ipapatupad na rin ang election gun ban ayon sa Commission on Election. Sinabi ni Attorney Teopisto Elnas Jr., head ng Project Management Office for BARMM Parliamentary, sa mga panahong ito ay pinagbabawal anya ang pagdadala ng mga armas ng mga individual maliban lang sa mga uniform personnel. Ang campaign period naman ay simula sa August 28 hanggang October 11 at bubuhayin muli ng COMELEC ang Committee on Kontrabigay para i-monitor ang mga kandidato at political parties. Sa buong buwan naman ng Setyembre, gagawin ang roadshow ng mga automated counting machine para malaman kung gumagana ba ang mga ito at ang mga balota. Isasabay na rin ang training ng mga poll workers. Ang mga balota naman ay ibababa ng National Printing Office sa mga Provincial Treasurer's Office sa September 7 hanggang 15 at pagkatapos nito ay isusunod namang i-deliver ng COMELEC mula sa kanilang warehouse sa Laguna patungo sa mga Provincial Temporary Storage Area ang mga automated counting machine. Inaanyayahan din ng COMELEC ang media, mga stakeholders, maging ang mga kandidato at political parties sa gagawing final testing and sealing ng mga balota sa October 10. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.